Tip number two, kung walang mga gulay sa iyong bakuran, pwede mong ihalo ang mga retaso ng repolyo, ayan, pechay bagyo na nakukuha sa palengke. Mabibili mo yan mga ten to twenty kada plastic, eh good na yan for the whole day consumption ng iyong mga alagang manok. At kung suki mo naman yung gulayan, pwedeng ibigay na lang yan sa iyo mga kataktika. Basta suki ah. Yan. Ang gagawin lang natin dyan mga kataktika, yan ay siyempre lilinisan natin yan. Kung yung pagkain natin nililinisan, pati ang pagkain ng alagang manok ay kailangan ding linisan. Yan mga kataktika, linisan hanggang maging malinis yung tubig. Pagkatapos, yan, pwede nyo na uling gayatin. So gayatin ng halos maliliit na makakain ng mga sisiw at ng mga malalaking manok, breeder o yung mga kapalaki pa lang, mga pullets or mga stag. And then, ganun uli mga kataktika, haluan uli ng mais. Ang mais natin, binababad natin overnight, kung umaga at kung hapon naman. Pagkatapos mong pagkain sa umaga ng manok, ibabad mo na para sa hapon. At syempre, ang ating superfood de malunggay. Yan, nandito lang yan sa ating bakuran mga kataktika. Sabi ko sa inyo, kung ano nasa bakuran, yun ang inyong gagamitin. Dahil itong uh, superfood natin ay epektibo na dagdag pagkain sa alagang at mabisang dagdag sa kanilang inumin dahil kakaibang sustansya ang nabibigay niya. At ang isa pa, syempre, kung magkakatay ka, sigurado kang ang iyong manok na kakatayin ay very healthy na magbibigay ng nutrients sa iyo, kataktika. So, pag kumulay na yung tubig para sa inumin, light green, pwede na yan. At yung magiging excess, ilalagay natin doon sa imimix natin na mga gulay at mais, darak palay, darak mais, ah, Bio one, Bio two na pagkain ng ating mga alagang manok. Yan, muli, mix-mix lang mga kataktika, katulad ng ginawa natin sa mga nakuha nating gulay at prutas sa ating bakuran. Halo, halo, halo lang. Siguruhing mix well para malasang malasa ang kanilang pagkain. At ang maganda niyan mga kataktika, pag binigay natin sa ating mga alagang manok yan, katulad niyan, ayan, nagkakaagawan, may tumatakbo pa dyan pag nakakuha ng uh, pagkain. So maganda dyan, na i-exercise din sila.
Hindi naman maubusan dahil saktong-sakto yan. So, kaya ang advantage pagka yung uh, mga sisiw may kasamang hen, yung hen na sanay na sa ganitong pagkain ang magtuturo sa ating mga sisiw na kumain ng masustansyang pagkain o patuka mga kataktika. Yan ang ating dalawang tipid tips para sa pagpapakain ng manok sa ating personal na experience na nasa ating mga bakuran lamang po pwede na bumili ka sa murang halaga sa palengke. At ito naman, kung ang mga manyo mga kataktika ay konti lamang, hindi mo na kinakailangang gayatin ang mga gulay at prutas. Pwede mo nang direct na ibigay sa kanila para meron silang libangan at whole day na nilang pagkain. So mga kataktika, yung una kanina pinakita natin, ini-slice natin, ginagayat natin yung mga gulay na nakukuha sa ating bakuran at yung mga gulay na nabibili, retaso, mababa ang presyo sa palengke, ginagayat natin, isinasama sa mga mais, dalak mais, dalak palay, bayuan, dahil marami yung ating mga alagang manok. Siyempre, maraming pagkain ang kailangan. Kung puro commercialized na food, uh, feeds ang ibibigay mo dyan, baka naman mabutas ang bulsa mo. Kaya ang ginawa natin, dag tayo ng mga gulay. At dito naman mga kataktika, dahil limited lamang ang uh, alagang manok, ganyan yan. Po pwedeng sabit-sabit, pwedeng direct mo nang ibigay sa kanila. So, nasa inyo yan mga kataktika. Kung ample ang resources nyo, pwedeng bumili. Kung hindi, pwedeng magtanim. At ito yung ating malunggay extract, natural vitamins sa loob ng tatlong taon nating pag-aalaga ng manok at naging malusog ang ating mga manok. Walang baku-bakuna, pero malakas ang kanilang pangangatawan. Pero nasa inyo yan. Etong sinasabi ko sa inyo mga kataktika, hindi aspekto, hindi ako professional sa pag-aalaga ng manok. Ang binabahagi ko lamang ay ang personal kong karanasan sa pag-aalaga ng manok, native, crossbreed, nasil, silky, sa loob ng tatlong taon. At tuloy-tuloy mga kataktika, tayo nakakapagparami ng manok na ginagamit natin ay ang pamamaraan na ibinabahagi ko sa inyo. Yan. Mga kataktika, kung ito'y inyong naibigan, don't forget to like, share, and subscribe.
Diba? Yan, paborito nila yan. Kabilang side natin lagi. So yan yung additional nila na pagkakaabalahan.
Muli mga kataktika, ibinahagi natin ang ating karanasan sa pag-aalaga ng manok at sana'y may natutuhan din kayo. Maaari kayo makatipid ng pagkain ng manok, subalit hindi makukompromiso ang kalusugan at sustansya ng mga makukuha ng ating mga alagang manok. Ikaw kataktika, ano ang tipids mo sa pag-aalaga ng iyong mga alagang manok? Share naman!